Ah, malaki. Oo. Ah, wala guys, yung mga batang yan, mga ano yan, sanay yan dito sa dagat. Huwag lang kayo masyadong lumalim, baka mahigop kayo ha. Huwag lang kayo lumalim. Baka mahigop kayo. Ah, what's up guys? Ayan. So, hindi pa rin tayo makapag-testing ng bangka at may bagyo. Ayan, so nagtaguan na yung mga bangkang malalaki. Bagay, kahapon pa sila nagsitago habang lantap pa rito sa amin. Yung pagkasabi na may signal na rito sa amin. Ah, lantap pala yung dagat, nagsitago na sila kahapon. Ano? Ngayon lang naman dito umalo ng ganito kayo ng umaga. Dahil habang maglalandfall yata yung bagyo dito sa may Aurora. Medyo malapit-lapit din kasi kami ron eh. Pero yan lang ang dagat natin, mga bata nga naliligo pa yo. Ayan o. Sila kasuyo, awan lang sila kasuyo kung nagtago sila sa ilog. Kung kanina lang sila umalis o kahapon. Yan, wala akong balita sa kanila eh. Pero malamang kahapon din yun. Hindi na nun hinihintay ang lumakas ng dagat bago pa magtago ng bangka. Yan o, yan, kalakas. Nabasag ano. Yan ang masarap maligo. Nabasag yung alon. Punta natin mga bata, tuwa-tuwa yan. Yan, sabi guys, medyo umaambon na tayo ngayon. Kaninang umaga at saka kagabi yata. Yan, puro ambon lang. Hindi naman lumalakas yung ulan. So baka mamaya-maya pa ito titira ng lakas ng ulan. Ayan o. Siyempre nakataas din yung mga maliliit na bangka ngayon. Ayan, wala muna pumalaot dahil delikado. Yan ang mga bata, oh. Tuwan-tuwa. Pero masarap talaga maligo guys, basta ganyan kalalaki ang alon. Nakakamasahe ng katawan. <laughs> Ah, malaki! Oo.
Ah, wala guys, yung mga batang yan, mga ano yan, sanay yan dito sa dagat. Huwag lang kayo masyadong lumalim, baka mahigop kayo ha. Huwag lang kayo lumalim, baka mahigop kayo. Yan dumanda, dami rin naliligo. Nakataas yung mga demotor na bangka. Ayan o, wala tagal lumaot. Pero kung tagal lalakas pa yun mamaya guys, yung bangka natin, isisifty natin yan, pati itong mga narito, sisifty yan. Tanggal palatik yan, dala yan dun sa kalsada. Ito nga isa, naka-ready na oh. Tanggal na yung palatik. Ayan oh, naka-ready na oh. Tanggal na yung palatik niya. <laughs> In case na lumakas, salpak na lang yan dun sa loob. Tataas na lang. Pero itong mga to, ay hindi pa. Yan. So ito naman, nakahang lang ito. Kaya ano, yung series ni... Pero pagkalalakas, aabutin din to eh. Pero hinang lang muna siguro. Ganda na pagkakasampa. Ganda ang patungan. Narito pa rin palang makina na ito. Ay, so yung ating bangkang panghuli na pangulam, dito lang. So wala pa namang ganong ano dito sa amin guys. So parang normal na habagat lang dito sa amin. Pero syempre dahil may signal, mahirap magkumpiyansa. Baka hanggang mamayang hapon ito magpaparamdam pa talaga. Di pa gaano nagpabumibigay ngayong araw eh. Medyo hindi pa nabaluktot ang niyog. Ano kaya Lords? Ulam? Ulam? Ulam yan? Wala talagang isda ngayon ano? Gulay-gulay muna. Hindi lumaot bangka mo. Kala ko'y lumaot tayo, malakas yan.
Ayan. So yan lang naman guys, medyo normal pa lang yung ano niya. So yan lang muna yung update guys ano sa bagyo. So upload din natin agad ito today. At ito ay update sa bagyo eh, kaya kailangan ito updated. So yan yung lagay dito sa aming lugar ha. Ewan ko lang doon sa ibang lugar. So ingat nga pala, lalo dyan sa mga nirumbo ng bagyo. So ingat kayo. So yung iba nating kababayan, di pa gaano nakaka-recover, ay bayan na naman yung bagyo. Kaawa naman. So ingat po ang lahat ano. So lagi kayong ano. So mamayang hapon try ko rin mag-update. Pagka medyo nagbago mamayang hapon ng ihip ng hangin dito sa amin, pag medyo lumakas, mag-update ako. Pero pagka ganyan pa rin, normal. So hindi na natin i-update sapagkat ganun din naman yun. Ano guys. So singit na lang natin tong vlog na ito doon sa mga nakapila natin vlog. So mag-adjust na lang siguro tayo ng mga vlog natin. Ayan. So yung bangka naman natin is, yan, naka-ready lang din siya na tanggalan natin ng palatik. Hindi pa nga nasusubukan, matatanggalan na naman ng palatik pagka talagang lumakas. Tsaka palyado pa rin yung makina naman kasi nito. Ayan. So yan lang muna update natin guys sa bagyo. Ayan, so ingat ang lahat.